Alika. <laughs> Teka, lagi bibigyan ko pa nun. Ayan. Ganyan kataas ang room ni Kimvie. Diba? Fourth floor. Kitang-kita na lahat, guys. Oh. Tara na. Let's go. Maglalakad lang tayo. Ayan, inabutan na kami ng dilim. Kapag ganito kasing, ah, ganitong oras na kasi, wala na kaming masasakyan na tricycle. Kaya no choice kami, maglalakad talaga kami. Ay, yan, ganyan katid, ganyan kadilim yung dinadaanan namin kapag inaabutan na kami ng alas sais. Kapag wala na kaming masakyan. Diba? Napakadilim na. Pero very safe naman. Kailangan, kapag dadaan kayo dito sa liblib na lugar, kailangan hawakan ko si Kimvie kasi dito kasi marami ng masasamang tao. Ayan, sobra ng dilim, guys. Ayan yung high. Ito na yung tulay na dinadaanan namin ng anak ko, di ba? Napakadilim. So magsisindi na ako ng flashlight dito kasi sobrang dilim na. Napakahirap ng daanan, tulay. Ayan, yan yung liblib. So marami naman kami dito.
Yung flashlight ko tayo.
Kimvie, hintay!
Uy, dito mo.
Aray! Ayan. Madami naman nadaan dito kaya lang sobrang dilim. Aray! Sige na, Kimvie. Ayan, ganyan siya kaliblib. Yan dinadaanan namin. Nakikita niyo yung anak ko na yan. Ayun, tapos yung iba nandun sa unahan. Ganito kapag late ka na umuwi tapos wala kang masakyan. Sobrang dilim, guys. Ayan o. Yung gilid nito, creek na yan. Tapos eto, liblib na yan. Puro yung kahoy, puno, hindi makita. Eh, ayan. Ayan, liblib na yan. Ayan, ayan na yung creek. Kapag nalaglag ka dyan, pwede kang malunod kasi mal, maano yan, malalim ang tubig ng creek na yan. Ayan na yung anak ko sa unahan. So, nandito na kami. O, tabi. May sasakyan. O, yun o. So, yun na yung lugar namin.
Ayan, papasok na kami. So, ayan, so nandito na kami sa bahay. Kakauwi lang namin ng anak ko. Nagpapahinga lang ako ng konti kasi mamaya-maya mag-aasikaso na ako ng pagkain namin, magluluto na ako. Tapos pagtapos namin kumain, maliligo kami lahat. Tapos pagtapos namin maligo is mag, uh, matutulog na yung mga anak ko kasi may madaling araw ako bukas na anak, mga pang-umaga. So alas kwatro na naman ako magigising. Tapos ako, bago ako matulog, naglilinis muna. Bago ako matulog, maglilinis muna ako ng bahay. Tapos hahanda ko na yung mga gamit ng anak ko na pang-umaga para bukas ng madaling araw is dire-diretso na lang yung kilos, kilos ko. Ayun, sa, ayun lang at salamat. Ah, thank you for watching my vlog.